Ay, hala.
Hello po, magandang gabi na siguro. Anong oras na ba? Malapit na mag-6. Taga-Guimaras po kami.
Oh, kapoy.
Hmm?
Bako tuduan ta live, tanan ta hindi na mag-green liwat.
Hello po, shout out sa inyong lahat. Ocampo CJ, hindi kami taga probinsya, ah. Taga Barangay Lawi kami, ah.
Malapit na matapos. Bawal sunugin yan. Hindi, wag. <laughs> Hambal niya, bawal sunugin yan. Hindi, wag.
Sige po. Maayong hapon.
Malapit na matapos.
Ay, sa wakas. Dali na lang gid. Oh. Ganda ng view. Beautiful.
Kung may ano, no?
Sunset.
Sunset.
Anong tawag yung cellphone ay?
Na, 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 na. Tapos na! Pawis na pawis, pero worth it. Kasi maganda tingnan kapag malinis.
Ito din eh. Ne. So, natapos din sa wakas. Malinis na. Ito papakita namin, oh. Yum. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po namin yan, ano, susunugin. Kasi sabi niyo bawal eh. Ha?
Hello, bakit? Kampo, nang kuno. Kampo CJ.
Ano to? Oh, ano to? So, natapos na.
So, natapos
Yun na. Lang. Yun share lang namin. <laughs> Ano na, hello, Miss Gretchen. Ganyan din yung ginagawa ko. Slow connection.
Ganyan ginagawa magsiga ng tuyong dahon.
Putol-putol. Hello po, shout out po sa inyo. GSC na may, sa may eskwela, oo.
Oo.
Sa ano?
Mosqueda.
Sa Mosqueda.
Sino na sa Sino na sa haw? Ayos ba? Huwag gani, ayos gani.
Familiar sa akon. Magandang hapon, Clint me. Ito?
Shout out, Vince from Nueva Ecija.
Kung sa Mosqueda ka, CJ ga eskwela, pero may mo makita sunod.
Ah, si CJ. Oo, Mosqueda. Mosqueda Campus kami. Ang ganda
Shout po sa kay Idol. Ah, kay Gabriel Idol. Hello po. Shout out po.
Tapos na po kami mag, ano, ito po ginagamit namin. Kita niyo. Oh. Okay na, wag magpatuyo ng pawis, ha.
Oo, ah.
Eh. Concern yarn.
Siya niya, Earl.
So, ayun lang. Mag-end muna kami ng live kasi, ayan, ang dami pa namin gawin. Gawain. Nag-share lang ako ng ano.
Hello po, Casas A. Mark.
Nag-share lang ako ng live namin dito habang nag-ano, nagwawalis. Para naman lalang. Para naman makita nyo. Nandito po kasi kami ngayon sa lupa naming binabantayan. So, ayan. Maganda po dito yung view.
Kapag may sunset.
Pag ano, eh, ano po, i-develop po. Ang lupa na binabantayan namin ay i-develop po ito. Maybe this year or next year.
Okay, sunod maging pasyalan na rin dito. Maging pasyalan na rin dito.
I-develop nila para, ano, para gawing pasyalan. I-develop ng may-ari. Para gawing pasyalan. Ano name ng content mo?
Sheila.
Sharawat.
Gusto namin mo ng kapatid kasi marami po akong kapatid.
Ow!
Shout po sa, ano, Ting TV.
So, ayun lang. Nag-share lang kami ng live para mag... Wala. Nag-share lang kami ng live. So, mag-e-end muna kami ng live, ha? Baka kailangan nyo ng bantay. Bantay! Bakit naman kami bantayan, oy? Marunong naman kami sa sarili namin. Nakarating na rin kami. Ganda ng view. Ay, thank you po, Ma'am Dena Amoris Cabilio. Salamat po.
Kamusta po? Okay naman na po kami kahit na, ayun, hirap pa rin sa buhay, pero okay lang, laban. Kailangan natin maging masipag, matyaga. Ay. Salamat nga pala dun sa, ano, sa mga nag-congratulate sa akin dun sa pinost kong picture. Thank you. So,
Sana all Ben's Lester, no? Sana all.
maya kayo mo. Ay, i-end na po namin ang live. Opo, ngayon na po namin i-end ang live. Mamaya po ulit kami magla-live. So, yun lang. Bye-bye.
Kulukos sa kay labot damo, dalom baha.
Yun lang guys. Bye-bye. Thank you sa panunood. Thank you na rin sa lahat. Thank you sa mga patuloy na sumusuporta sa amin. Oo. Sobrang, sobrang nagpapasalamat kami sa inyo.
Mwah! Laban Japan. Uy! Japan talaga.
Yun lang. Bye-bye po. God bless.